Bro. Tara, uli na to.
Tara.
No? Ito nasa lapag to.
Kaya nga bro eh.
Parang medyo guys. Guys, baba guys. Ano ba? Kaya sobrang tahimik ngayong gabi na to. Bro. Tara, uli na to.
Tara.
Bro.
Uy, bro! Uy!
Naninigas pa yung katawan niya, bro. Yo, what's up guys? Magandang gabi po sa inyo lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayan, panibagong gabi, panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. At ngayong gabi na to, ayan, may kakolab ulit tayo guys, no? Collaboration ulit yung gagawin natin. Ayan, pakilala ko sa inyo ang isa sa kasamahan natin ngayong gabi na to. Ayan, Wing Creepy Adventure.
So ayan guys, no, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Wing Creepy Adventure. So ayan, no. Sana mabisita nyo po ang aking kunting channel guys, no. Sana sa mga silent viewers ni Idol Jenick Creepy TV, sana mabisita nyo ang aking channel, no. So ayan guys, magandang gabi po sa inyong lahat.
So yun guys, Wing Creepy Adventure, wag na wag na niyo po sanang kalimutang bisitahin at suportahan ang channel ni Idol Wing Creepy Adventure. Sana tulungan natin siyang mas lalo pang paangatin guys, no. Tulungan natin umangat ang kanyang channel guys para naman lagi natin siyang maisama sa bawat eksplorasyon na gagawin natin kasi gustong gusto niyang makapag-explore sa mga abandonadong bahay or building. Kaya sana tulungan natin guys, no. Suportahin at paangatin ang kanyang channel. Please guys ha, ako na po mismo ang humingi sa inyo ng suporta guys para kay Idol Wing Creepy Adventure. At saka syempre guys, hindi magpapahuli ang idol natin, idol nyo, idol natin lahat guys, no. Ayan, Jasper Ghost TV.
So yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Jasper Ghost TV. Kakulab natin si Idol Jenick Creepy TV at saka yung bago nating kasama, si Wing Creepy Adventure. Sa ating mga solid supporters dyan, sana po huwag niyong kalimutang bisitahin at isubscribe ang YouTube channel ni Wing Creepy TV, mga idol. No? Suportahan niyo rin po siya. Kagaya ng pagsuporta ninyo sa ating munting YouTube channel, mga idol. Napakalaking tulong na rin po yun. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo at God bless po sa inyong lahat.
So yun guys no, Jasper Ghost TV. Ayan, napaka-pogi talaga ng idol natin guys no. So yun guys no, mga kasama natin ngayon, Wing Creepy Adventure at saka Jasper Ghost TV. So sa mga solid natin dyan, please po, pakibisita po ng kanya-kanyang channel nila. Tulungan po natin mas lalo pang paangatin, lalong-lalo na po itong baguhan na kasama natin na si Idol Wing Creepy Adventure guys. Sana tulungan natin siya gaya ng tulong na ginawa ninyo sa channel natin guys no. So ayan, mas mga solid din ni Idol Jasper dyan guys, pakibisita po ang channel ni Idol Wing Creepy Adventure at saka syempre padamay na din ang channel natin. So yun lang, huwag na natin patatagalin to. Explore natin tong lugar na to at saka sana walang mapahamak sa aming tatlo na magkukulab ngayong gabi na to. So yun lang, tara! So yun guys no, nandito na tayo sa lugar na explore natin. Kasama ulit natin yung idol niya. Ayan, idol natin, si Idol Jasper Ghost TV. Tsaka si Idol Wing Creepy Adventure. So sa mga solid natin dyan guys ha. Huwag na huwag niyo po sanang kalimutan bisitahin ang kanya-kanyang channel nila guys no. Wing Creepy Adventure at saka si Idol Jasper Ghost TV. Tsaka shoutout nga din pala dyan sa kasamahan namin no, na hindi nakasama ngayong gabi na to. Ayan, kung nasan ka ngayon, mag-ingat ka dyan, Idol GMP TV. So guys no, hinihingi ko pong suporta ninyo para sa kasamahan natin na hindi nakasama ngayong gabi na to. Siguro may importante inasikaso lang din. Sana bisitahin natin guys sa GMP TV. Huwag na huwag niyo po sanang kalimutan guys. Ayan, isa yan sa kasamahan natin guys no. Bago pa lang sa larangan ng pagbablog. Kaya sana tulungan natin paangatin ang kanyang channel guys, GMP TV. Ayan, napakabait na tao yan guys. At saka napaka-pogi pa guys no. So yun lang guys ha. Tara, pasukin na natin to. Tara. <clears throat> Parang napakatahimik ngayong gabi na to bro no. Parang kakaiba to nung huling punta natin dito bro. Naalala mo bro, nung huling punta natin dito bro.
Oo, bro.
Diyan yun no, di ba? No?
Diyan sa bintana yung nakita natin bro.
Oo.
Nakita niyo guys,
So tara, pasukin natin to bro.
Tingin lang, tingin lang.
Ayan guys, no, nandito na yung ahas guys.
Madamo.
Wala kang flashlight bro, no?
Wala bro.
Huwag ka muna masyadong lumayo sa amin bro para mailawan yung kuha ng camera mo bro. Ayan. Wala pa kasing flashlight sa Idol Wing Creepy Adventure, kaya ito. Pinagitna namin ni ano, ginitnaan namin nila Idol Jasper.
Nakakaba kasi. Parang kakaiba yung naramdaman ko bro.
Yeah.
Parang kakaiba yung naramdaman ko.
Ito, huwag ka lang. Labanan mo bro ha. Lalo pat baguhan ka pa lang. Danas din namin yan bro. Kaya huwag kang magpadala bro.
Okay.
Explore lang po kami ha.
Uy, uy.
Ano? So yun guys, no, comment ako sa baba kung ano narinig nyo guys o nakita no. So, ano po? Ito bro. Laki ng spider no?
Okay.
Baka may ahas dyan bro ha?
Kaya tinignan ko bro.
Ha?
Tinignan ko. Okay. Bukas yata to bro. Tingnan na natin to bro.
Baka sarado pa yata. Bukas bro.
Yes. Yung guys, may ano
Ay, uy. Yun.
Hmm?
Parang ahas yata yun bro.
may ahas yan bro.
Ha?
Huwag na natin buksan bro. Huh?
Yan.
Hindi uling pa.
Bro, nung huling punta natin dito nasa lapag to.
Nag-aato tayo bro. Kaya nga bro eh. Dito yan bro. Nung nagpunta tayo, dito yan bro.
Dito, dito yun sa sahig eh.
Ayan, ba't nandito na? Putik, putik rin yung daan dinaanan natin bro eh.
Yung sungay ng usa.
Oh. So, yung usa guys.
Ayan o. Tara, kita sa taas bro.
Sige bro, tingnan natin yun.
So guys, baka may makita kayong medyo kakaiba guys ha. Comment nyo dyan sa baba guys.
Ito guys. Ano ba guys?
Uy. Ayan guys. Oh.
Kakaiba rin yung pakiramdam ko guys. Parang yung mga ahas bro.
Ha? Ah, balat.
Balat ng ahas.
So alert ito pala tayo dito, no?
Ayan.
Tayo dito guys.
Bro, anong sign to bro?
Bro. Yan bro.
Ito.
Ay, ha?
So yan guys, comment guys.
Parang kuwan yata yan bro.
Nakita yung guys, no?
Cross yata yan. Tingnan kung ano yan. Ba't may mga ganyan, no?
Anong sign to guys? Pwede comment nyo nga sa baba guys. Kung anong ibig sabihin nito.
So,
Yan bro.
Parang lock yata ito bro. Parang kuwan ng duyan yata ito eh.
No, sabitan.
Mm. Walang baba tayo.
Tara. Parang tahimik ngayon bro.
Tahimik na
Parang kakaiba talaga bro. Nung huling punta natin dito, iba rin. Tapos ngayon, parang sobrahan naman yata sa tahimik bro, no?
Mas delikado itong ganito bro eh. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari bro.
Itong tahimik. Kapag ganito bro, no?
Delikado ito bro.
Masungay na sa guys. Ano to bro?
Yan yung dating
Sabitan ng mga ulam.
sabita. Kuwan yan bro. Sa pintuan bro. Yung parang pinakalak niya.
Ah.
Pinakalak ito. Mga gamit talaga nila. Gumagana pa itong mga pinakas.
Mga luma, mga dating
So guys, parang napakatahimik ng gabi guys.
Kakaiba nga bro eh.
Kaya, parang iba talaga yung nararamdaman ko. Bakit kaya sobrang tahimik ngayong gabi na to? Kumpara dun sa nung huling punta namin dito nung kami lang dalawa ni Idol Jazz. No? Bakit kaya? Oh.
Si Wing bro. Mas taas.
Nasa taas. So, sunod na yan.
Ah, sunod. Sunod ka na lang dito bro.
Okay.
Sige bro.
May mga natira pang panggatong bro. Kung iisipin mo bro, parang biglaan yung pagka-abandona nitong bahay na to, no?
Kaya nga bro eh.
Ano, may mga natira pang panggatong, may mga gamit pa, di ba?
Mga gamit pa nila. Nakafix pa lagi na yung mga gamit nila.
Kaya eh. Ito yung CR nila.
Ano yun bro?
Bro, tara.
Ilong magapak. Ano yun?
Si Wing, bro.
Ha?
Si Wing.
Bro?
Bro?
Bro? Halika na bro.
Bro?
Bro Wing. Bro Wing.
Bro? Tara, uli na to.
Bro. Tara.
Tara.
Bro. Lah, nakahulog yung cellphone niya.
Bro.
Yung ilaw niya bro. Bro, halika na bro.
Bro. Uy.
Bro. Bro. Halika na bro.
Parang iba yung nararamdaman ko, bro. Bro. Bro.
Bro.
Uy. Iba na yung nararamdaman ko, bro.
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 Halika na bro.
Tara, tara. Tara, muli ito, ta.
Bro. Halika na bro.
Uy.
Bro. Ano nangyari dyan bro?
Oh.
Ha?
Yes. Hmm?
Kaya nga bro eh.
Uy, bro!
Uy!
Bro!
Eh? Bro!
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 Bro! Uy!
Bro!
Bro!
Uy! Anong nangyari dyan, bro?
Bro, tara, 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 tara. Uy, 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 uy!
bro! Ah! Bro! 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 Teka, teka. Ah! Bro, tali natin to, bro.
Tali, bro!
Teka, Ano
Nandito! Bro, ayun, bro. Ayun, kunin mo yung tali, bro. Ayun.
Ayun, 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 bro.
Ayun. Talian natin. Talian natin to, bro. Bro.
Yan.
Talian natin to. Bro. Ayun, hawakan mo mabuti, bro.
Hawakan ko yung paa, bro. Hawakan ko yung paa. Yan.
Saglit lang, bro.
Yan.
Naano mo na, bro.
Oh.
Orasyonan mo, ha. Orasyonan mo, bro.
Isandal natin to, bro.
Oh, saglit lang.
Yeah. Itali mo, bro. Grabe. Ah. Grabe lakas niya, bro.
Kaya nga eh. Sandal natin to, bro. Sandal natin to.
Saan yung kuwan niya? Oh, saan yung kamera niya, bro? Anak na. Hinahanap ko yung kamera niya, bro.
Asan na yung cellphone niya? Bro.
Ito yung kamera niya.
Ha? Yung camera niya, bro. Ah! Eh, tik, sakit ng liig ko, bro. Bro.
Bro.
Sakit ng liig ko.
Kaya nga, bro, eh.
Yan, naninigas pa yung katawan niya, bro. Andyan pa yung sumanib sa kanya, bro. Naninigas pa yung katawan niya, bro. Ah. Yung camera niya, bro.
Ayan, bro.
Ingat ka, bro, ha? Baka ano pa yan, bro.
Salam yung ano ito, bro.
Ha?
Grabe yung lakas niya.
Kaya nga eh.
Grabe.
Grabe, hiningal ako dun, bro.
Kaya nga eh. Dasalan ko muna ito, bro.
Oo. Saglit lang, bro. Parang may napansin ako sa labas, bro.
Ha?
Parang may napansin ako sa labas.
Ano yung nakita mo, bro?
Parang may napansin ako dito sa labas, bro.
Tingnan mo, bro.
Sige. Bro, parang may napansin ako dito sa labas, bro.
Bro.
Parang may nanunutsot sa akin eh. Bro, si Wing, bro, ha?
Bro. Ito yun, bro. Mahulog kasi itong kuwan bro. Gamit niya.
Akin na.
Dasalan ko muna ito, bro.
Oo.
Dito ko na lang ilagay itong camera ko. Ayos na yung magdasal.
Nahulog yung camera niya kaya namatay yung ano, i-record. Salam mo bro.
Oh, bro.
Bro.
Uy! Ano bro?
Sumuka ng dugo bro.
Ha?
Sumuka ng dugo.
Hindi na kayo makauwi sa'yo.
Bro. Bro, ayos ka lang bro.
Ilang bro, ilang bro.
Ha?
Grabe.
Ang laking tao kasi. Ang lakas pa lang sumanib sa kanya bro.
Kaya nga bro eh. Labas muna tayo dito bro.
Oo.
Labas muna tayo dito.
Oo, alis tayo dito bro.
Alamin natin to. Isipin muna natin ito bro.
Oo.
Tapos alis na tayo.
Oo.
Para maasikaso natin ito. Kasi delikado.
Sumuka ng dugo.
Dami. Dugo pala to bro ah.
Oo, sumuka nga ng dugo bro. Muntik na nga maano sa mukha ko eh.
Dugo pala yung bibig niya oh. Sumuka pala ito ng dugo mga idol eh.
Sumuka ng dugo. Ano, alis na tayo bro.
Tara bro.
No?
Ikuha na lang natin ito siguro. Kaya mo siguro natin ito buhatin bro.
Oh, buhatin na natin to. Hindi pa yan magkakamalay bro.
Buhatin na lang. Kaya nga eh.
Off muna natin yung camera natin, no?
Oo, sige, sige bro. Tara, tara.
Oo.
Bro, i-off muna natin bro.
Oo. Tara, pasensya na guys ha. Kailangan namin patuloy yung video namin guys para masiguro namin mauna namin yung kaligtasan ng kasama namin guys ha.
Tara, off muna namin ito.